Magandang araw sa atin mga insan. Ako po ang inyong bungis-ngis na insan, ang Banat Insan na talaga namang nagbibigay ng makatotohanang reaction, opinion at komentaryo. At sa mga hindi pa pala nag-subscribe, no, bago natin ituloy itong ating talakayan at pagbibigay ng opinion, komentaryo, ay nais ko lang po muna kayong imbitahan, lalong-lalo na po sa mga bago lang sa ating channel, no, no, huwag po sana kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong video. Wala pong bayad yan mga insan. Libre lang po yan. I-like yung video na to at malaking tulong po yan dahil si algorithm i-share po yan at marami pong makakanood ng ating video. Malaking tulong po yan dito sa ating channel. At huwag niyo pong kalimutan mga insan, no? Meron din tayong Facebook page at TikTok. I-follow niyo rin po ako dyan mga insan, na talaga namang magandang ating talakayan dyan. So eto na nga mga insan, dahil sa latest na survey na ginawa sa parting Mindanao, eh pasok po yung Duterte sa survey. Sila po yung nangunguna sa top ten mga insan. Di ko lang po alam kung sino mga pumasok doon sa uh, eleven and twelve. Wala po akong paki doon. <laughs> Basta doon lang tayo sa Duterte dahil ako'y naniniwala po sa isinusulong o ilalaban ng mga kandidato ni Tatay Digong Duterte dahil sukdulan po ang paghanga ko kay Tatay Digong Duterte, sukdulan po ang gusto kong magkaroon ng pagbabago sa ating bansa na si, tingin ko po, si Tatay Digong Duterte lang ang nakapagbigay nun sa ating bansa. Kaya naman, bukod uh, buong puso po ko sumusuporta sa mga inendorso niyang mga kakandidato dito sa ating bansa mga insan. Kaya naman, Uh, ay, kaya naman sana ay suportahan po natin yung P D P Laban, yung Duterte ni Tatay Digong Duterte sa mga gusto ko ng pagbabago, sa, sa mga gusto dyan ng kaunlaran at magkaroon ng katahimikan yung ating bansa na wala nang korupsyon, wala nang gutom, at uh, siguradong serbisyo ang ibibigay ng mga politikong ito, eh piliin po natin yung maayos na kandidato. Simulan natin dyan sa mga senator, mga insan, ang Duterte. Diyan din po sa mga bayan natin, sa mga lugar natin, piliin po natin yung mga kakandidato na talaga naman pagsiserbisyuhan tayo ng tama at hindi tayo ituturing na kasangkapan lamang at ituturing na parang da, ano lang nila, tawag nitong magiging tau-tauhan nila na kung saan nila gusto tayong dalhin, eh doon tayo pupunta. Maging matalino tayo sa pagpili, mga insa. So ito na nga, ibahagi ko na po sa inyo yung naturang survey na kung saan yung Duterte po, eh, pasok po sa Magic ten. So taliwas po yan sa mga pinapalabas at pagpapakondisyon sa kaisipan ng mga mga alyansa, itong mga makakaliwa din na pasok daw sila at sila din nananalo sa survey at laglag daw po yung mga Duterte. Kaya naman pala, wala na pong ginagawang rally ngayon yung alyansa dahil alam nila na kahit saang lugar sila magpunta mga insan, alam niyo po ang sinisigaw, Duterte, Duterte, Duterte. Kahit saan po yan silang lugar magpunta mga insan, Duterte po ang sinisigaw. Kaya tunay naman talaga na ang Duterte po ay mahal ng taong bayan dahil sa Duterte po talaga nakakuha tayo ng maayos na pamumuhay noon. Kahit pandemic mga insan, ramdam natin na may ginagawa ang gobyerno. Ramdam natin na may tulong ang gobyerno. Ngayon nga walang pandemic pero masahol pa sa pandemic yung pakiramdam natin na sobrang walang-wala tayo. Nakakakilos nga tayo, nakakapagtrabaho nga tayo pero kulang po yung pumapasok na kita sa atin. So isama ko na rin po mga insan yung ating party list na kamanggagawa. Ako po isang manggagawa rin kaya sinusuportahan ko ang Kamanggagawa party list para naman magkaroon ng patas na sweldo ang mga probinsya at ang taga Maynila. Bubuwagin dyan yung provincial rate at isusulong yung living wage. Kaya maganda po ang, ang tulong sa atin ng Kamanggagawa Party List. So ito na mga insan, panoorin natin itong video na to na kung saan nangunguna po ang P D P Laban.
Isang local survey ang ginawa sa Butuan City para sa paparating na twenty twenty-five midterm elections.
Mindanao yan mga insan.
Alamin ang resulta ng survey sa report na ito ni M J Mondejar.
Nanguna sa isang local survey ng isang prestiyosong unibersidad sa Butuan City, Agusan del Norte, ang Duterte Senate Slate. Sa official Facebook post ng F S U U Research and Publication ng Father Saturnino Urios University, number one sa senatorial polls na iboboto ng mga taga-Butuan ay si Senator Bong Go na may sixty point eight five percent.
Lakas, lakas bonggo.
Sinundan naman ito ni Senator Ronald Bato de la Rosa na may fifty-eight point three seven percent, habang pumangatlo si Congressman Rodante Marcoleta na may thirty-two point zero nine percent.
Idol, idol. Kaya ang gusto gusto ko si Marcoleta.
Pangapat sa listahan si Attorney Jimmy Bondoc na may eighteen point five eight percent at nasa panglimang pwesto naman si Philip Salvador na may seventeen point one two percent.
Bondoc rin mga insan. Lalo na yan si Philip Salvador. Mala- alam ko malaki tulong din yan.
Pasok din sa top six si Pastor Apollo C. Quiboloy na may fifteen point seven eight percent, habang si Attorney Vic Rodriguez ay nasa ikapitong pwesto na may twelve point four four percent.
Si Buloy, lalo po yan mga insan.
Pumwesto naman sa pangwalo hanggang pansampu ang mga pambato ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Samantala, halo-halo naman ang political leanings ng mga nasa pang-onse hanggang pang-kinse sa survey. Umabot sa four thousand five hundred na mga residente mula sa walumpu't anim na mga barangay sa Butuan ang lumahok sa survey. Layon nito na matukoy ang pulso ng general population ng syudad kaugnay sa nalalapit na halalan. Isinagawa naman ng survey mula April nine hanggang sixteen, twenty twenty-five. Sa darating na Mayo tres, nakatakdang tumungo ang Duterte Senate slate sa Butuan City para sa isang grand campaign rally sa buong Caraga Region.
Uh, yun na nga mga insan. Pasok na pasok po talaga, no? Although, sasabihin na naman ni Claire Castro yun, ilang respond din yan? four hundred, four thousand five hundred, hindi po yan makaka-apekto sa tunay na bilang dahil milyon ng tao. <laughs> <laughs> Ganun po ang panlaban, mga insan, ni Claire Castro. Pero ayan, malinaw na malinaw na pumapabor po sa atin yung laban. At dyan sa survey na yan, mga insan, nagsasabi na ang gusto talaga ng karamihan ng mga Pilipino ay magkaroon ng tamang pagbabago. Ayaw nila yung pamumulitika lang na ginagawa nitong administrasyon ni Bongbong Marcos. Diba? Kitang-kita naman po talaga eh kung bakit po nagkaaganyan yung mga taong bayan, yung mga Pilipino ngayon na mas pinipili nilang paboran ang mga Duterte dahil kitang-kita po yung ginagawa nila P B B M at nito ni Martin Romualdez kasama ng mga alipores niya na mga Ayuda Boys, nagipitin lang talaga yung mga Duterte. Kasi di ba, napaka ano na eh, kumbaga napaka-common na yung ginagawa nila na mind conditioning na pag sinabi natin ng paulit-ulit na siya ay magnanakaw, siya ay magnanakaw, tatanim sa isip ng tao na siya ay magnanakaw, iilan na lang po ang nadadala ninyo sa mga ganyan ninyong pakana. Dahil mulat na mulat na yung mga tao eh. Kasi sasabihin niyo isang tao na magnanakaw, kurap, pero pag pinuntahan mo yung lungsod niya, napakaunlad. Tapos pag nakita mo kung sino yung nagbibintang na magnanakaw, kurap si yung mga Duterte, puro mahihirap yung lugar nila. Puro hindi mauunlad yung lugar nila. So paano, paano mo kami makukumbinsi na ganun, ganun tao yung pinapaniwala mo sa amin na mga, mga kurap at magnanakaw sa gobyerno? Gayong kitang-kita namin sa galawan nyo din diyan sa Kongreso na kayo yung gumagawa niyan. Di ba? Hinahabol nila, pilit nilang hinahabol yung one hundred twenty-five million na confidential fund ni V P Sara Duterte. Pero hindi naman nila hinahabol kung nasaan napunta yung bilyong confiden-, confidential fund ng Pangulo. Asaan yung gold reserve na pinagbentahan? Saan napunta yung pera nun? Saan napunta yung pondo ng PhilHealth? At marami pang mga questionableng pondo na pinagkukuha nila na hindi naman natin alam kung saan nila pinagdadala. Di ba? Doon pala mga insan, makikita natin na tinatarget nyo lang talaga si P B B, si V P Sara. Bakit? Di ba? Dahil alam po nila mga insan na si V P Sara yung mahigpit nilang makakalaban sa politiko. Di ba? Na alam po nila na kapag gumalaw ang mga Duterte, panigurado po, talong-talo sila. Di ba? Taliwas po yun doon sinasabi nila, lalo na ito ni Larry Gadon na walang tao ang mga Duterte. Tama naman siya, walang tao ang mga Duterte. Dahil meron po silang supporters at hindi po mga tao. Kaya nga po, takot na takot sila na manalo or kilalanin ulit o sabi natin bumango yung pangalan ni V P Sara Duterte. Kasi nga, pagdating nung araw, V P Sara Duterte ang hihilingin ng mga tao na magpresidente. Hindi katulad nito ni Tamba Wala naman, wala naman nagmay gusto sa kanya, di ba? Pero pinipilit niya yung sarili niya na magpresidente. At ito nga yung ginagawa niya, di ba? Kinukolekta niya na lahat. Lahat pumabor sa kanya. At gusto niyang manalo yung kanyang alyansa. Kasi pagdating nga, yan ang nanalo, panigurado, yung impeachment ni V P Sara Duterte, uusad yan. At pag na-impeach si V P Sara Duterte, alam niyo na ang kasunod niyan, i-impeach din nila si Bongbong Marcos dahil sa ginawa kay Tatay Digong Duterte, na impeachable naman talaga yon mga insan. Maraming attorney na ang nagsasabi niyan. So sino ang magiging presidente pag nangyari yan? Walang iba kundi si Tambaluslos, mga insan. Kaya wag nating payagan yan. So ngayon pa lang, piliin na natin at iboto natin, paniguraduhin natin iboto at ikampanya sa ating mga lugar ang Duterte. Kaya, kasi pag ito, pag ito ang nakaupo sa Senado, mga insan, sila yung magiging balance dyan, magiging balanse. Yung ginagawang kalokohan ng gobyerno, may tagapigil dyan sa loob. Diba? At maaagapan natin yung matinding kaguluhan na mangyayari sa ating bayan pag nandiyan yung mga Duterte. Huwag po kayong maniniwala doon na kinukumisyon sila o pinupunduhan sila ng mga Chinese. Dahil unang-una, mga insan, walang mapapala ang China sa atin dahil mahirap na bansa naman tayo eh. Mga high-tech na po yung mga gamit nila. Tayo, nakiki, ano pa rin tayo, nakikihabol pa rin tayo doon sa pagiging high-tech ng mga karatig nating bansa. Hiwal, ano na, kumbaga, huling-huli yung bansa natin. Kaya wag po tayo maniniwala sa pagkukondisyon nila sa kaisipan natin na may kinalaman yung China dito. Dahil unang-una, hindi pa nga nila naasikaso yung problema nila doon sa teritoryo nila, yung Taiwan at Hong Kong. Eh. Pakikialaman pa ba yung bansa natin? Kaya maling-mali po yun, mga insan, yung pinapakalat nila. Maling-mali po yun yung gusto nilang mangyari na makialam tayo doon sa gera o away ng China at ng, ng Taiwan. So maling-mali po yun. Ginagamit lang po nila yon para ilihis yung atensyon ng mga tao, para bigyan ng takot yung mga tao na kailangan uh, sundin natin yung gobyerno para hindi magkar- para hindi tayo masakop ng China. Maling-mali po yun dahil wala pong balak ang China na sakupin tayo, mga insan. Nasa isip lang po yan ng mga mga galunggong utak na nasa <laughs> pwesto ngayon. <laughs> Yung leader natin na walang ibang gawin kundi mag-ayuda lang. So yun lang, mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan sana na mag-subscribe dito sa ating channel. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye po.